Magpapalit po tayo ng steering ball ng click. Ayan. Ganito lang po yung unang tanggal ng cover sa version 3. Ayan. Diyan nyo na po unahin para madali siyang tanggalin. Ayan. Dapat meron kayong pansungkit. Ayan. Oh. Oh, dali lang tanggalin. Tapos sa gilid, meron din siyang dalawang blue clip. Saka dalawang tornilyo sa taas. Ayan. Saka din sa gilid. Sa harap, dalawa, tigisa. Ayan, dyan sa may harap na yan, tigisa meron dyan. Tsaka nyo higlat sa magkabilang gilid. Sa taas. Ayan. Ayan, dyan, may clip po kasi sa gitna na yan. Ayan. Kaya dyan dapat tinatanggal. Ayan. Tapos sa gitna. Ayan, tatlo lang yan. Ayan. Ayan, tsaka dalawang G's. Sundan nyo lang po yung video ko para meron kayong idea sa mga V3 kung paano magtanggal ng fairings saka headlight.
Ayan, tsaka po dyan sa ilalim na yan, meron dalawang screw. Magkabila. Ayan, tsaka po dyan sa gilid, bali hilahin nyo kasi may hindi pwedeng patulak, pahila dito sa labas. Ang gagawin yung tanggal kasi mapipiklat yung pinakalock niya. Ayan, yung mga lock. Ayan, magkabila, tigisa, dapat tanggalin muna. Ayan, iiklatin nyo pong ganyan. Ayan. Tapos, ihilahin nyo palabas. Ayan. Sa kabila rin po, ganun din. Ihilahin nyo. Huwag patulak, pahila, palabas. Kasi nakakawit po yung lock niya. Kaya hilahin nyo po ganyan, ayan. Tapos tulak. Ayan, ganyan lang siya magtanggal ng headlight, oh.